Yo, yo mga do, oh, updates na naman tayo dito, no. Ito yung update natin sa ating papaya, no. Grabe, malaki-laki na yung papaya natin, no. Wow! Okay, ito na yung kamay ko, oh, panalo na. So like I said, dito sa ibang bansa, no, dahil dito uh, limited ang inyong um, tawag dito, wind, ang summer, kaya kailangan talaga patubuin niyo siya ng mas, mas maaga, magkaroon kayo ng seedlings. Ano yung seedlings na sinasabi ko? Like I said, this one, no, yung papaya ko na to. So nagtanim ako ng buto, pinatutubo ko muna siya dito sa timba. Ngayon, pag lumamig ang panahon, actually, ano na to eh, pang six months niya na tong papaya na to, kaya tignan mo, nagbubunga na siya, oh. Pero wala akong balak na pabungahin to kasi hindi nito aabutan yung summertime. Kasi August na po ngayon do, dalawang buwan na lang ang summer. Tulad nito, ito rin oh, nandito sa timba. Ipapasok natin ito sa loob ng bahay para next year, for sure, paglabas natin ito, meron na talaga tong ano, pambunga. Ito, minsan nakakahinayang man to, no, pag tinanim mo sa lupa, kasi mataba na siya, ayan oh. Malaki na yung stems niya. Punggok na papaya to, pero tignan mo, daming bulaklak eh, oh. Kasi bukod dyan, kung nakita niyo yung video ko, ito, yung paso, pag hinugot mo to, meron dyan isda. Huhugutin mo lang tong paso, katulad nito, no? Hugutin natin tong paso. Pag hinugot mo to, ayan, oh, may butas ka ng ganyan. Diyan ko nilalagay yung mga isda, tapos balik mo dyan. Ganyan. So, ganyan ang ginagawa ko kapag uh, nangingisda ako. Yung mga isda na hindi ko gusto, binabaon ko dito. Kaya, tama naman to, oh. Talaga nagtatry talaga siya magbunga ng magbunga. No, anyway, eto talaga to kasi may isda to. Kaya, ano, akala ko kasi magbubunga siya ng mas maaga. But anyway, kung maliit pa yung papaya at, uh, ayan siya. Kung maliit pa yung papaya nyo at uh, ang summer nyo is four months lang, huwag nyo munang ilagay talaga sa lupa. Unless yung mga timba na yan, meron namang nabibiling mga organic fertilizer whatsoever. Pwede nyo budburan ng fertilizer kasi may nakikita ako mga gantong papaya, mga do. Nasa maliit lang siya na paso pero ang dami niyang bunga kasi yun, panay budbud ng fertilizer. Ayoko naman ng ganon kasi pakiramdam ko doon, yung langaw nasa mukha ko. <laughs> Ano, kumakain ka rin ng chemical, no? Kaya ayoko. Hanggat maaari gusto ko, nagbubunga sila ng natural lang para mas masaya. Kaya ngayon, ito, yan. Papakita ko sa inyo yung iba kong papaya na hinugot ko sa lupa, no? Tulad nito, ito. Bagong tanim to, guys. Ang papaya, hindi naman to maselan na halaman. Yung iba dito, katulad nito, bagong hugot siya. Halatabod naman na kaya pa niyang mag-survive. Andito siya, buhay pa rin naman yung dahon niya. So, I think, kaya niya mag-survive. Ang ano lang dito, pag bagong lipat, diligan nyo lang once. Huwag nyo hayaan na yung lupa niya eh basa. Dahil mabilis, sensitive po yung papaya, mabilis itong mamatay pag basa yung lupa niya palagi. Ngayon, pakita ko sa inyo dito, no, yung bagong lipat kong papaya, ito siya, oh. Nandito siya sa liliman kasi pag bagong lipat yung papaya nyo, ito nga yung hinugot ko nga sa lupa, yan siya. Bagong lipat, nilagay ko muna siya dito sa may lilim. Sobrang lilim nito, guys. Ayan, oh.
Talagang ayan siya, nakokobera ng mga puno. Wala halos sa uh, sunlight na pumapasok kasi pag bagong lipat at nilagay nyo kagad sa sunlight to, mamamatay ito dahil ano, hindi pa niya kaya ng ugat niya dahil nashock yung ano niya eh, nashock yung ugat niya. Nilipat ko sa timba dahil ito, next year na to pabubungahin. Katulad nito, um, nagkamali din ng position kasi yung iba, pag mali yung position ng papaya, hindi siya masyadong maaraw. Ewan ko ba niya sa mga yan, pare-parehas lang naman ang posisyon yan. Ay, hindi pala ito. Parehas lang ang posisyon nito at saka yung isa na yun. Pero ito, dahil baby pa to, ito, nasa timba, pang next year na yan. Tulad nung isa na yon, uh, nasa lupa kasi yun eh, oh. Kaya, marami pati akong binaunan ko to ng napakalalaking isda, kaya mabilis siya nagbunga. Pero ito kasi wala tong baon na isda, kaya yan, ngayon pa lang siya nagbubunga, August na. Tatlong buwan na lang yung summer, wala na to. Hindi na nito kaya magbunga. The best, the next thing you wanna do is like, hugutin mo sa lupa, pero malaki na tong sanga niya eh. Hindi, hindi ko na mailalagay ito sa mga malal-, sa gantong paso kasi malaki na siya. Mamimili na lang tayo dito ng pwede nating hugutin katulad nito. Mali din to guys kasi baby to nung nilagay ko sa lupa. Dapat pag magta-transfer ka ng papaya, yung mga malalaking papaya na no, para sure ball. Katulad nito, wala to. Ayan o, late na. Ngayon lang siya nagbulaklak. Wala na. Hindi na pwede yan, no. Ito naman, kasi hindi mo rin sure ball eh. Kasi ang masasabi ko guys, yung ibang papaya, kahit ginawa mo na lahat ng gusto mong gawin sa kanila, no, wala pa rin. Uh, binigay mo na lahat ng vitamins, wala. Hindi pa rin nagbunga ng ganong karami. So, ano lang din yun. Eh, kasi dito kasi sa ibang bansa, hinahabol mo yung summer. Naghahabol ka ng araw, no, para mamunga sila. So, itong papaya na to, nauna ko talaga ito itanim. Malaki na to, but anyway, hindi siya masyadong, isa lang yung bunga niya. Nakakagigil man siya. Ito natin sa front camera. Ayan, oh, malaki talaga to guys. Mataba lupa nito. Tignan mo naman yung kamay ko. Ayun siya, malaki to. Grabe. Nga lang, isa lang yung bunga niya. Magpasalamat ka na lang, may isa. Yun lang yung masasabi ko. Pero, like I said, ang laking puno nito, ha, hindi siya masyadong na, uh, tawag dito, di siya, isa lang yung bunga niya. Meron din isa dito, maliit pa kasi ito ng one time, eh, nilagyan ko ng isda. Ito, nilagyan ko to ng isda. Paglagay ko ng isda, yun, tignan nyo guys, oh, bigla siyang nagbulaklak eh. Iba talaga yung nagagawa ng isda sa papaya, no? Panoorin nyo yung isa kong video about that. Kaya yun, bigla siyang dumami. Ito rin, isa pa to. Mamaya nga, manghuhuli nga ako ng mga isdang basura dun sa dagat. Ayan siya, oh, bigla na nagbunga na talaga eh, oh. Ayan, oh, meron ng, akala ko nga huhugutin ko na sana to. Akala ko nga hindi pa to magbubulaklak eh. Or magbubunga, pero ayun na siya, oh, may bunga na talaga. So, like I said, pwede ka mamili kung anong gusto mong hugutin sa lupa. That one could be, pero pag hinugot mo yung, ano to, itong papaya na to, medyo masasyak talaga to. Liliit yan kasi liliit yung ugat niya eh. Para ka nagbonsai ng papaya.